Ayan mga ideas, sa video na to, uh, meron tayong i-check dito na Click one two five sa kanyang panggilid. Ito yung Click one two five na kinabitan natin ng mini driving light. Pina-check sa atin ni sir yung kanyang panggilid kasi sobrang ingay at matagal na daw itong hindi na C V T. So dito mga ideas, uh, pakinggan natin. Ayan, uh, sobrang ingay ng kanyang panggilid. So sigurado ito mga ideas, kadalasang issue ng Click one two five sa kanyang torque drive bearing. So ito ay uh, check ko lang muna ito at ipakita ko daw sa kanya mamaya kung ano yung mga sira niya sa loob. So i-check natin. Pero bago yan, buksan muna natin yung kanyang panggilid para makita natin kung ano yung mga diferensya. Ayan, buksan muna natin ito at para malaman natin kung ano yung pinagsimulan ng ingay. Buksan natin. Pagkatapos nating matanggal yung kanyang cover, tanggalin muna natin itong nut na twenty-two millimeter dito sa kanyang pulley set. I-check natin mamaya mga ideas yung kanyang pulley, yung kanyang backplate, slider piece, at yung kanyang uh, bola. Tingnan natin mamaya. At i-check din natin mga ideas yung kanyang belt mamaya. Tingnan natin kung meron ng mga uh, damage. At dito naman, next natin tanggalin yung kanyang uh, torque drive. So, at i-check din natin mamaya kung ano yung pinagsimulan ng ingay. So sigurado ito mga ideas, uh, ang pinagsimulan ng ingay nito sa kanyang torque drive. So tanggalin muna natin yung nut. Ayan, tanggalin natin yung washer. So tanggalin natin itong sa ating pulley. Tingnan natin kung okay pa siya. So yan, kung makikita natin dito, ah, okay pa. Tanggalin natin ito.
Yung bell natin. Ayan. So ito mga ideas, ang matagal na daw itong hindi na C V T cleaning. Ayan, makikita natin dito. Uh, meron ng hairlines yung kanyang bell. Kasi sa mga alikabok. Ayan. Ito mga ideas, uh, ito yung pinagsimula ng ingay. Kadalasan talaga dito sa Click one two five yung sa kanyang torque drive, sa kanyang bearing. At try natin mamaya lagyan ng uh, grasa yung sa torque drive. So i-check natin dito. Dito sa kanyang bola, i-check natin mamaya yung back plate at yung kanyang slider piece. Ayan. Bali dito mga ideas, uh, pina-check lang sa akin ito uh, para malaman daw kung ano yung uh, kung ano yun, ano na yung mga sira sa kanyang motor. So ito, pag wala yung torque drive, uh, normally may kaunting ingayan pero hindi yung katulad kanina. So natanggal natin yung torque drive, uh, wala na yung ingay. So ibig sabihin, ang pinagsimulan ng ingay doon, uh, dito sa kanyang bell, okay naman ito. Ayan, normal yan kapag may uh, alikabok. So may paraan dyan para ma-okay yan. At tala talagang issue nito dito sa torque drive. Ayan. Meron niyang torque drive bearing dyan. So pag ganito, uh, okay siya. Uh, walang ingay. Ayan. So ayan, marumi dito. Linisan lang natin yan. Uh, yung sa ating C V T cleaner. So ayan, uh, linisan ko lang ito. At ipakita ko sa inyo mamaya yung sa torque drive. Pag ikabit natin, maingay. Uh, pagtanggalin, uh, hindi sa maingay. Ayan na, uh, yung dito sa kanyang uh, belt. Ayan, meron ng crack banda sa loob. So ito mga ideas, ayan. So ipakita ko lang ito sa may may-ari. So kapag sa belt mga ideas, dapat original yung ipapalit nyo. Huwag yung local kasi madali lang masira. Mas maganda kung genuine. So dito i-check natin yung kanyang bola, ito kanyang back plate at yung kanyang slider, slider piece. Check natin yung slider piece at dito sa kanyang back plate. So ayan, uh, okay pa naman, hindi pa naman sa uh, masyadong malalim. Dito sa kanyang bola, ayan, meron na mga kanto, ayan. So pwede pa naman ito. Uh, pakita ko lang sa may-ari, picturean lang natin. Ayan mga ideas, yung kanyang bola, meron na mga kanto. So pwede pa naman ito. Dito sa kanyang slider piece, ayan, medyo maluwag na siya. Ayan, may part na malalim. So pwede rin dahilan mga ideas uh, pag maingay ang inyong panggilid. Pag sobrang luwag na nito, may tendency na iingay ang inyong panggilid. Ayan, linisan ko lang ito lahat.
Ito na mga ideas, uh, nalinisan na natin ng pang C V T cleaning natin at binalik na lang natin yan. At sa susunod, palitan lang daw. Uh, sabi ng may-ari, pinakita ko sa kanya kanina yung dito sa ating pulley set. Ayan, nalinisan na natin yung sa ating torque drive. Uh, lagyan ko lang ng grasa yan mamaya. At dito mga ideas, uh, bago natin ikabit, meron dyan sa ating uh, backplate. Ayan, merong T. Ibig sabihin yan, yan yung top dead center. So may T D C din yung sa kanyang panggilid dito sa click. Ayan, lagyan ko ng guhit. Dito banda, ah, dapat, ayan, meron kayong makikita dyan sa kanyang crankshaft, sa kanyang sigunyal. Ah, meron niyang tuldok. Dapat nakatuon yan dito. Ayan. Yan yung sa guide sa ating top dead center. Ayan, blurred yung ating camera. So hintayin natin mag-focus. Ayan. So ayan yung guide natin. Ayan yung sa ating sigunyal. Ayan, sa ating crankshaft. At yung dito sa ating pulley, ayan, dapat nakatapat yan sa T D C, sa kanyang top dead center. Ayan. So ikabit natin. So ito mga ideas, ayan yung sa ating guhit, yung sa T D C, yung guide natin, ayan. At yung dito, yung kinuhita natin. At dito sa kanyang sigunyal. So yan yung paglagay para okay yung hatak ng motor. Ayan. Bago natin ikabit yung torque drive, ipakita ko muna sa inyo. Uh, bago natin ikabit yung belt, ipakita ko muna sa inyo yung pinagsimula ng ingay. Ayan mga ideas, uh, bago natin assemble, bago natin ikabit yung belt, pakita ko muna sa inyo yung sa ating uh, torque drive. Ito mga ideas, pag-iikot natin ng gulong, walang ingay. Pero dito mga ideas, pag ikabit natin ito, ayan. At ipahawak natin itong sa ating torque drive. Ikutin natin yung gulong. Ayan, pahawak natin sa kasama natin. Ayan, kung naririnig nyo mga ideas, maingay. Ayan. Ito mga ideas, kasi pag ikot yung gulong, pagsabay ito, hindi sa ingay. Pag tumakbo yung motor, walang ingay. So ito mga ideas, ito yung pinagsimulan. Ayan. Kapag hawakan natin ito, ikutin ng gulong, may ingay siya. So dito yung pinagsimulan ng ingay sa kanyang torque drive. So sa next na lang daw mga ideas, papalitan daw ito yung kanyang torque drive bearing, sabi ng may-ari. So wala kasing mabili dito sa amin. At sa next time na lang. Dito punasan na natin yung mga excess na grasa para hindi ito malsik dito sa ating C V T. Ayan. So balik na natin.
Ayan mga ideas, siguro hanggang dito na ating video about dito sa panggilid ng uh, Click one two five. Ayan. So wala na yung sobrang ingay katulad kanina. So sa next time lang daw papalitan yung uh, mga sira sa kanyang panggilid. So yan, hanggang dito na ating video about dito sa Click one two five sa kanyang panggilid. Kung ano yung mga dahilan na pag-ingay uh, dito, ang kadalasang iso sa kanyang torque drive bearing. So yan, hanggang dito lang about dito sa Click one two five.